Wala tayong mapipita sa bunga kasi inunahan na tayo ng tulisan, pero gagawa pa rin tayo ng pera.
Ako ano eh? Ano? Ano? Ano ba nga ito? Ano?
Ganun. Diyan na.
Hindi nga.
Kaya dito, inunahan kami ng mga tulisan. <laughs> Inunahan kami siguro bago magbagong taon pinitas. Pero sa Saturday, magmamarkot ako nito. So, wala tayong mapipitas sa bunga kasi inunahan na tayo ng tulisan, pero gagawa pa rin tayo ng pera sa pamamagitan ng pagmamarkot nitong mga sanga. Okay? Okay, ito. Para sa sawsawan na lang, di na natin maibibenta. Di bale, nakatulong tayo sa iba. Siguro gipit na gipit, gusto ring may pambili ng nung medianoche. Kaya inunahan tayo sa pamimitas ng kalamansi natin. Kaya sige, okay na lang yon. Tulong na lang natin sa kanila. Sana ay sa awa ng Diyos ay umasenso rin yung pamilya nila para hindi na sila nakipagsapalaran o kumapit sa patalim. Itong property na to ay tinamnan ko ng mga langka. Ito ay tinanim ko noon twenty twenty-one. So, ang ilang ban taon na ba ngayon? Three years? Yeah. Tingnan nyo kung gaano nakatangkad yung langka na three years old. Ito ay galing lang sa buto. Native na Philippine jackfruit. Ah, kasi hindi ito maselan kapag itinanim. Yan. Naka-intercrop siya sa mga tanim na nyog. Yan. At uh, para maiwasan yung labis na pagdami ng damo dito, ay tinamnan ko ng langka at saka guyabano. Yung guyabano ay namumunga na nandun sa ba, parting yun. Pero dito, karamihan ay mga langka. Ayan. Dito naman ay kalamansi. Ayan. So malinis sa ilalim. Kung gaano kalinis dito sa ilalim ng mga kalamansi, yun din ang gusto kong mangyari dito sa ilalim ng mga langka at sa kanyog. Para kapag uh, naglalakad tayo dito, hindi tayo natatakot, baka maapak tayo ng ahas. Kasi dito sa lugar na to ay maraming cobra. Ayan. So yan sa kabila ay palayan. At uh, ilang araw pa lang to, o five days pa lang makatapos nang naitanim. Yan. So maglalagay ako dito ng pataba next week. Kahapon nag-spray pa lang ng pamatay kuhol dahil sa madalas na pag-ulan ay kinakain yung ating mga bagong tanim na palay. Yan. Kagandahan kasi nandito lang tayo sa tabi ng irrigation. At yun naman yung Mayon Volcano. Doon sa kabila, yung aking uh, kapwa magsasaka ay may tanim na mais. So hindi gaanong mayabong yung kanyang mais, hindi tulad ng una nilang tanim, talagang ang lalaki, ang lulusog ng mga bunga. Ngayon medyo payat. Epekto din yan ng madalas na pag-ulan.
Ayan. Ang may-ari niyan ay napakagaling na vegetable farmer. Nandun siya oh, sa kabila. Kung makikita niyo nun sa na, nakama, nakamaroon, yun. Siya yun. Si Manoy Fred. Ayan. Isa yan sa mga veteranong magsasaka dito, lalo-lalo na sa pagtatanim ng mga uh, high value crops o mga gulay. Okay, so dito ako, nagmi-maintenance ako dito kasama ko si Missus Para inspired tayo sa pagtatrabaho kahit medyo masakit pa yung aking katawan. Ayan. Kasi ngayon nga, madalas yung pag-ulan, mabilis yung paglago ng mga damo, kaya kinakailangan talaga ng maintenance. Ah. Yan. So kapag nahawanan na siya at lumalago na yung mga tanim, tulad nitong langka sa ilalim ay nababawasan na rin yung paglago ng damo dahil sa natatakpan na. Okay. Ayan. So, mga magsasaka, siyempre alam niyo kung ano to, di ba? Dito sa amin sa Bicol, tawag dito langatong. Now, kapag dumikit ka dito, mangangati ka. At uh, okay, masakit. Kasi meron itong mga parang balahibo na tumutusok sa iyong balat at nagkakaroon siya ng allergic reaction. Kaya ingat kayo sa ganito. Papasok kayo sa mga masukal na bundok, madamong lugar, iwas kayo sa ganito. Tawag dito sa amin langatong. Comment kayo dyan kung anong tawag sa, sa inyong region sa halaman na to. Ito ay maituturing din isang uri ng damo kaya pinuputol ko. Okay? Ito ay buyo. Buyo. Yung uh, sinasama sa pagnganga. Yung kukuha ka ng dahon nito, lalagyan mo ng betel nut, apog, at saka tabako. At saka, i-roll yon, tapos ngunguyain. Ito, ang lasa nito ay parang menthol, maanghang, maanghang na presko sa bibig. Ginanganga ng mga matatanda at uh, nagiging pula yung kanilang bunganga.
Ito palang ginagawa ko dito sa langka, tinatanggalan ko ng mga sanga dito sa baba para pag uh, nag-visual inspect tayo ng paligid, hindi siya makakaharang doon sa paligid, doon sa line of sight. At saka, yung mga sanga doon sa taas, mas lalong yayabong at saka titibay yung puno. O, titibay yung pinakapuno ng langka. So yun ang advantage kapag nag-pruning. Yan, ganon. Yung mga patay na sanga, alis. Okay. So kapag na-pruning yung langka, doon na siya, doon na siya sa taas mamumunga, hindi dito sa baba. Minsan, namumunga naman dito sa parte na to. So actually, pwede, na, pwede naman tayong mag-top prune para bumuka yung sanga. Pero dahil sa masikip yung pagkatanim ko, so doon na lang tayo sa taas magpapabunga, hindi na dito. So kapag nag-abutan na yung mga sanga, so hindi na maaarawan yung ilalim, hindi na rin tutubo yung damo. So aasa na tayo dun sa produkto natin, sa bunga ng langka. Okay, yung mga nyog, walang problema kasi mataas naman. Okay. Kapag namamasyal tayo dito, hindi tayo maaarawan at maaalis na rin yung mga damo na yan. So yun ang purpose kung bakit tayo nag-pruning. Ito ay isang variety na yung halaman na kinukolekta ninyo yung panahon ng pandemic. Hindi ko maalala ko na yung tawag dito halaman. Pero mayroon daw naging popular na uh, mga collectors ng halaman ng panahon ng pandemic. Pero dito sa farm, inaalis natin to. Kasi kapag bumabagsak yan sa puno ng nyog, yan ang dinadaanan ng daga. Yan ang dahilan kung bakit yung mga bunga ay nalalaglag tulad nito. Maliliit pa, nalalaglag na. Kasi kinakain ng daga. Yan o. Nabubuslo. Kasi kinakain ng daga. Yan. Binubutasan ng daga. Dito dumadaan. Although kahit walang gapangan, nakakaakyat pa rin yung daga. Pero mas magandang wala nito. Yan. Tapos yung kapag nanunungkit, problema rin kapag nandiyan masyado nang makapal kasi nakakaharang sa pagtingin. Naalis ko.
Ito yung ugat, oh. Haba. Haba ng ugat. So makakaagaw din to sa nutrients ng lupa na dapat sana ay masisipsip ng puno ng nyog. Nung isang linggo, nagba, nagpa-harvest tayo ng nyog. Mahal sana yung kopra kasi hindi naman marami yung bunga. So binenta na lang namin ng buo. At sila na yung nagbunot. So yung bunot nandito lang. Kapag medyo mabubulok na siya, yun ang ginagamit natin sa pagmarkot ng mga kalamansi. Ah, tulad nito. Kapag medyo maitim na yung bunot, kahit ito pwedeng gamitin eh. Ito, pwede na itong gamitin sa pagmarkot ng kalamansi. Kasi nabubulok na siya. Yan. Pag ganito na yung bunot, hindi na to acidic. Organic na siya. So pwede na natin itong durugin. Yan, dudurugin natin to. Lalagay natin sa plastic. Yan. Saka ibabalot natin sa binalatan nating sanga ng kalamansi. Yan. Kapag naikot mo na yan sa sanga, lagyan mo ng plastic at tali. Yung mga panibagong ugat ng uh, sanga ng kalamansi, dito natutubo. At uh, after one and a half months, pwede na natin putulin at i-transplant. Yeah. So, maraming gamit itong mga bunot ng nyog. Ito palang papaya na to, yung native. Ah, ang bunga nito ang liliit. Lalo na kapag dito sa lilim, mga ganyan lang kalalaki yung bunga. Liliit. Pero, pwede naman yung iba, uh, palaguin natin para pwede pa namang pitasan eh. Papakinabangan pa naman siya. Para pang tinola, parang gano'n. Pero hindi natin na uh, may pagmamalaki sa market kasi liliit ng bunga. Pero, kaya pinuputol natin yung iba. Sample ng bunga nandito. Ito yung sample ng papaya na pinutol ko doon. No? Ito yung magulang ng papaya. Ito yung mother plant actually. Tingnan mo yung bunga, oh. <laughs> Liliit. Liliit ng bunga. Pero kung halimbawa, talagang walang-wala, minsan makakakita ka nito sa market. Binibenta to. Usually, nabubuhay lang to sa mga bundok kasi kapag hinog na, tutukain ng ibon yung buto. Kasama na yung laman. Saka yon, kakalat na yon sa mga kabundukan. Tinatangay ng ibon eh. Kaya tutukain, tapos dudumi, yung buto nabubuhay. Kaya mga ganitong bunga, ang liliit. Pero ang tamis nito, hmm, medyo hinog na.
Yan, native na papaya. Kaya tinatawag din tong papayang palago o kaya papayang uwak. Ayan o. Tamis. Pero para na to sa, sa mga ibon, kuro-kuro. <laughs> Okay. Ah, yan ang native na papaya. Huwag niyong kakalimutan. Ito yung lukban ko, oh. Pero nang palasog. Kapag ginagapangan ng mga baging tulad nito, dapat alisin. Tapos pabawasan ng dahon. Saka, pruning din kailangan sa ganito. Ah, so dito masyado na masikip, oh. Malusog yung langka. Tapos meron pa tayong lukban. Kaya nangyayari, nag-aagawan sa espasyo. Pero okay lang yan. Okay na rin yan kaysa tubuan lang ng damo. Okay? Mga ka-agri, mayroon ng isang agri-vlogger si Ga Agri T V. Napanood ko kumakain ito. Sabi ko, ano kaya yan? Sabi niya, native daw yung pipinong gubat. Pipinong gubat. Kung tinignan ko dito sa aking kalamansi, may mga gumapang na ganito. Pipinong gubat nga, oh. Daming bunga, oh. Hmm. Tama-tama, gutom na, gutom na ako. Kumakain ako ng biskwit. Pwedeng samahan siguro nito, oh. Pipinong gubat pa ito. Daming bunga, oh. Tikman ko nga.
Hmm, sarap ah. Pipinong gubat nga. Hmm, daming bunga oh. Hmm. Pipino nga, ang lasa. Hmm. Kala ko talagang perwisyo lang to sa kalamansi kasi napanood ko doon kay Virgilio Bunag. Yung mga ganitong damo rin eh. Tapos si Agri T V naman nag-post. Kumakain ito. You know? Pipinong gubat. Sarap. Mm. Lasa talagang pipino. Sarap. Yun lang ang laman, oh. You know? Parang pipino talaga, oh. Mm. Walang pinakaiba yung lasa sa natural na pipino. Yung nga lang yung bunga, tingnan nyo, liliit, oh. Pero siyempre kung gutom ka na sa bukid, pwede na to. Survive ka na, oh. Hindi ka na magugutom, eh. At kung ang sustansya nito ay parang sustansya din ng pipino, eh maganda, di ba? Health benefit. You know. Dito muna natin to. Puno niya nandito lang, oh. Ito. Ito ganito, oh. Ito pa. Ito yung dahon, oh. Maliit. Tandaan nyo yun. Ang daming bunga, oh. Yan. Oh, dagdag tong kaalaman para sa atin, ano. Di ko nga alam na kinakain pala to, eh. Kaya kay Ga Agri T V, salamat. Sarap. So, namimitas tayo ng kalamansi. Ito, ito yung napipitas natin. Dami ng hinog. Hindi gaanong marami yung bunga ngayon kasi yung mga bulaklak nilaglag ng ulan. Kaya pagkatapos nito, ay uh, magme-maintenance na ako, mag-spray ako para mamulaklak. Kasi yung mga sanga niya medyo magulang na. Ito, actually may mga bunga na. Oh. Ganun. May mga pasigunda na. Oh, pasunod na bunga. Tapos yung dahon niya, ang pangit, oh. Tinarahan ng white flies. So kailangan ko itong ma-spray. Uh, pesticide, fungicide, at saka foliar fertilizer para matulungan yung halaman sa pagpapabunga. Yan. So ngayon, namimitas kami ni Missus para ito, maging pera.
Pag naging pera, <laughs> ibibili natin ng uh, pesticide para may apply naman dito. So ganun lang yung cycle ng halaman. Although nung nag-harvest kami dito, anong buwan ba yun? Uh, October. Nakapitas kami dito ng mahigit one point five tons o one thousand five hundred kilos na bunga. Ito. Masyado nang, masyado nang makapal yung mga sanga. At uh, may mga marketed pa ako dito. Itong mga naninilaw na dahon, marketed yan. So ngayon, puputulin ko na to para mai-transplant. May mga ugat na to eh. Yan. Ito pa. Ito pa. Ito nga, natuyo na eh. You know.
Pero hindi.
May ugat na rin yan. Oh. So kailangan na siyang mai-transplant. Dami ng ugat oh. Yan. So kapag natuyo yung loob, yung lupa sa loob, matutuyo, malalanta na rin yung sanga. Kasi wala na siyang nasisipsip na uh, tubig dito. Mabuti na lang medyo, ayan oh, malambot na yung plastic. At saka umuulan, kaya uh, nabasa yung loob. So mabubuhay pa rin to. Tulad ito. Ayan, nandito wala na oh. Naputol na. Ito pwede pa rin pakinabangan eh. Kasi may buhay pa siya, berde pa yung dahon. Ah, tapos marami na rin ugat yung loob ng plastic. Ayan, so pwede pa itong pakinabangan, may tanim. Ayan. Okay. So yan muna, no? <clears throat> Walang walang pagod sa farm na nasasayang. Basta't meron kang ano, mga minimaintain na halaman. Sa tamang panahon ay magbibigay din ng bunga para sa atin. Okay, Docs. Ito, meron pa. Oh. Meron pang mga pipino dito. Oh, yan. Ito.
Wild. Wild pipino.
Mm, sarap. Mm. Kaya okay lang yung damo na to. Pag nabuhay siya, namunga, pwede natin kunin yung bunga, pamatay gutom. Stop, may bunga pa yung kalamansi. Hinog na.
Dito naman, nag-pruning ako ng kalamansi kasi yun na, malalaki na yung puno. Tapos, masyado nang marami yung sanga. Masyado nang makapal. Dahil lang kung bakit pinamumugaran ng mga white flies. Para mabawasan natin yung kapal ng sanga, nag-pruning ako dito sa baba para maging uh, no, maaliwalas tingnan. At saka siyempre, kapag na-minimize natin yung mga unnecessary branches na nakukonsumo ng nutrients na nasisipsip ng halaman, mas magiging quality yung mga bunga. Ayan. Kaya, ito, bawas tayo nito. Ito lang na yung mga sanga sa baba, no? Tulad nun, no? Malinis ng tingnan. Doon sa gawing yon. So, ganun yung gagawin ko sa lahat ng puno na to. Kapag uh, maaliwala, siyempre, maayos yung circulation ng hangin, mas madaling isabog yung pataba. Hindi tatamaan yung mga sanga o yung mga dahon. Kasi noong hindi ko pa na-pruning to, kapag nagsasabog ako ng pataba, lalo na kapag urea, minsan ay nahahagip, ano, sumasabit yung fertilizer sa mga sanga at sa mga dahon dahil lang kung bakit nasusunog. So, baliwala lang naman yung sanga na to kapag madadamage lang naman, ano, sisipsip pa siya ng nutrients. Kaya alisin na lang natin para mas na makapag pamunga na makapamunga na maayos yung kalamansi. Okay?
Okay na.